What's up mga ka-angel? So mayroon tayong binuhay dito no na matagal na natutulog no, Mitsubishi Pajero automatic transmission 4D56 engine. So ayun na, yan na nga mga ka-angel, dahil dinouble check kong timing belt no at saka yung tumatagas na crankshaft oil seal. So dahil natuyuan to, sabi ng ano, ibaba na daw makina dahil kumatok na. So natuyuan ng langis. So i-check natin pati crankshaft pulley, palitan natin yung crankshaft oil seal. So ayan, papalitan natin yan kasi tumatagas. So ayun, no, palit na ako ng timing belt dyan na bago. So ready na yan. So testing natin ano, kakargahan natin ng langis. So yan ang crankshaft oil seal, bago na yan. Karga tayo ng langis para ma-testing na natin no. So okay na yan, na-set na yan. Double check ko na yan. Ang higpit ng timing belt, pati yung mga timing ano sa oil pump. So ayun, okay na yan. Karga na natin ng langis, naka-ready na yan. So sabay natin i-start ano. At ito na nga mga ka-angel, dahil one click lang siya, no, ginabi na ako. So testing natin, tara let's go.